Ito namang mas mababang presyo ng bigas. Asahan daw ngayong araw sa mga Kadiwa sites. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kasado na ngayong araw ang mas abot kayang presyo ng bigas sa mga Kadiwa ng Pangulo site. Sa pulong balitaan, sinabi ni Agriculture Spokesperson at Assistant Secretary Arnel de Mesa na ang inaasahang halaga na forty-three pesos na kada kilo ng bigas ay kasunod ng pakikipagtulungan ng mga ito sa mga kooperatiba ng mga magsasaka. Nakatulong din umano rito ang pagbaba ng halaga ng palay. Ang naturang presyo ng bigas ay mas mababa kumpara sa dating forty-five pesos na kada kilo na mabibili sa mga Kadiwa sites. Maliban sa bigas, inaasahan ding mabibili sa mas murang halaga ang mga gulay, isda at iba pa. Samantala, ibinahagi rin ni De Mesa na simula bukas ay madaragdagan ang mga Kadiwa ng Pangulo site na siyang makapagbebenta ng mas abot kayang pagkain sa maraming mga Pilipino. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.